Sa biyahe ko ngayon, mula dito sa Carigara, puntang Ormoc. Tapos tatawid ako ng Ormoc, Cebu. Tapos Cebu, eroplano, para C D O, Cagayan de Oro City. Dadalaw lang ako doon sa Medina, Misamis Oriental. Nandun yung mga, yung mama ko at mga kamag-anak ko. Dalawin ko yung mama ko doon kasi matanda. Hello mga idol. Mahabang biyahe pa ito. First time ko makarating dito sa Ormoc. Tagal-tagal ko na sa Leyte, ngayon lang ako nakarating sa Ormoc. Madalas Tacloban. Alas otso pa lang mga idol. So alas nuwebe trenta pa ang alis. Bumili muna sa ni misis ng kakain, magutom. Ayan, after break yan, Roma. Oh, busy na busy sila sa kanilang selfie selfie. Ayan ang aking mga idol.
Kaya pakita kay ano nang oras? Anong oras, Joy?
Hmm. Yan yung aking mga kuhan, prinsesa.
Kadi ako. Kadi ako, Joy. Ay, ako ano?
Ako inaantok.
Afternoon, calling the attention of Mister Alain Andren to Mister Andren.
Sobrang lamig dito mga idol. Ang lamig ng airport dito. Para kami nasa Canada.
Attention, please.
Para akong babalik sa abroad ah. Nakatapak uli ako ng airport mga idol. Parang namimiss ko na rin yung mga ganitong...
Lipad bilang two zero five patungong Cagayan de Oro. Kung hindi ito ang inyong tamang lipad, mangyari po lamang na tawagin ng pansin ng inyong cabin crew. Maraming salamat po. And also today, thank them for making travel moments happen for everyone on board. Happy International Flight Attendant Day and let's fly, everyone.
Oh, mali akong inahan. Kita namin after twenty-five years. Ah, twenty-five anyos. Ito, ako nakita. Tiguangan na, seventy-two anyos na, no?
Ha? Nine.
Oh, seventy-nine naman ay.
Karon mag-eighty siya kay naraway partial ni senior na two thousand. Mag eighty imong edad, tungtong pag eighty.
Hmm.
Pag eighty-five, na napoy mil. Pag ninety, na napoy mil. Ano? Pag one hundred imong edad, na kay one hundred.
Kita, mga eighty, ihatag na nila.
Nani?
Mga seventy-five, eighty, ihatag na na tanan. Nakin sa mo kadawat anang sa gatos ang edad.
Hindi ka kang kadot, mga namatay.
Eh, kahigop sa ba, wala.
Na, na ako mananom ba?
Wala rin dyan sa ihatag.
Saan ang edad niya? one hundred ang edad na.
Kadawat ka.
Kadawat siya one hundred thousand. Unya kay mama pa pagkadawat namatay.
Oh, dito dito.
Manglakag ko no, dahil gukod sa bawod.
Ah, walang tubig manlakag, ah.
Oo.
<laughs>
Ay,
Ah.
okay, karon. Di ka na ati raprap na.
Kita kita upat at tulo.
Oh, naman isa. Isa upat.
Gabriel.
Upat na ba ninyo?
Ah, dagko na.
Libre karong sunod.
Grade two, grade one.
Eh, nandito po ako ngayon sa Barrio Duca, Sitio Buyugon, Misamis Oriental. Ito yung mga paliguan dito na loko. Locos ba? Locos. Pangmasa. Pero bukas, papasyalan natin yung kung White Beach pa rin yung lugar na yan sa banda roon. Papasyalan natin. Yung akala ko, itong aking kinalalagyan, patay na puno. Ayan o. Akala ko patay na puno kasi ugat na lang ito eh. Hindi pala, buhay pa. Oh, dahil yung isang puno na ito, pataas. Ayun o. Buhay pa pala ito. Napakatibay pala sa alat itong puno ng talisay. Mga talisay pala ito. Oo. Matibay pala sa alat. Akala ko patay na, buhay pa pala ito. Mga idol, pupuntahan natin ngayon itong cold spring dito sa Buyogon, Medina, Misamis Oriental. Sa Alibuag Cold Spring. Pinuntahan na namin yung White Beach doon. Kaso masyadong crowded. Bukas na lang subukan namin makakuha ng discount doon. Pero sa ngayon, pasyalan ko muna itong kinalakihan kong Alibuag Cold Spring. Pasyalan natin kung gaano kaganda yan mga idol at gaano kalamig. Ayun yung mga tukmolo sa harapan ko. Yan. Galing kung saan saang lupalop ng Pilipinas yan. Iba galing ng Bukidnon. Iba galing ng Leyte. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad. Pati, pati rito sa Alibuag Cold, Cold Spring eh, crowded na mga idol.
Yung motor kani ko ba?
Ito nga pala, nandito to sa Barrio Duca, Sitio Buyogon. Ito yung Cold Spring. Ayan. Alibuag Cold Spring. Lugar natin to mga idol, kaso nga lang ngayon masyado ng crowded. Hindi kagaya nung araw na napakatahimik ang lugar na ito. Ngayon ginawa na nilang swimming pool.
Ay, cellphone ang naglikod sa likod mo.
May tao. Ayan o, dami sasakyan. Nakamotor. Mukhang retakbuhan na yung mga nakatira dito ng engkanto nung araw. Wala na dito engkanto mga idol.
Crowded na masyado mga idol. Ibang iba na. After thirty years, iba na.
Lungaw lang ka diha. Gadto.
Dudungaw lang muna tayo at napakaraming tao ngayon, Sabado. Daming tao. Wow. Daming tao, masyadong crowded na. Ibang iba na sa panahon na kapanahon na namin dito. thirty-five years ago. Masyado nang napakarami tao dito mga idol.
Guys.
Takbuhan nga ang mga engkanto dito nung araw. Napakaraming engkanto nung araw dito. Kami pumupunta rito eh, tahimik na tahimik. Ngayon, grabe, dinadayo. Itong Alibuag Cold Spring ng Duca Bay, ah, Duca. Barangay Duca, Sitio Buyogon. Misamis Oriental. Ah, ito ay sa Medina, Misamis Oriental mga idol.
Ako nagkabalinan, oh.
Ha?
Ako nagkabalinan.
Grabe, crowded na masyado.
Ha?
Dami ng tao.
Sabi nagkabalinan eh. Ito si Lita nga ipito, bantay ako. Inom man ang uban diya.
Kaya mga idol, titikman lang muna natin sandali tubig. Bukas na tayo maliligo. Grabe, walang space dito. Punong-puno. Grabe. Punong-puno rito mga idol. Kaya dito tayo sa baba. Toslob gamay, toslob. Tilaw lang tayo gamay tubig mga idol. Para di tayo mabuyagan.
Ayun, ayos na. Yun muna. Saka na munang maligo dun. Uwi muna tayo, gabi na. Ulap na, oh, hapon na. Crowded, walang pwesto, mga idol.